Welcome to my channel.
Pinangunahan ni Jordan Clarkson ang Gilas Pilipinas sa unang tagumpay nito sa FIBA World Cup sa pamamagitan ng pag-akay sa kanyang koponan sa siyamnapu't anim hanggang pitumpu't lima tagumpay laban sa Asian rivals China. Naglaro si Clarkson na parang isang taong na-possessed sa second half. Sa ikatlong quarter, nang naiwan ang Gilas sa tatlumpu't siyam hanggang apatnapu't apat, binaligtad ni Clarkson ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-iskor ng sunod-sunod na three-pointers, na nagresulta sa pagkuha ng Pilipinas ng pitumpu't tatlo hanggang limampu na kalamangan. To the joy of the eleven thousand eighty spectators inside the Big Dome, the Utah Jazz guard went bonkers as he made shot after shot from beyond the arc. Sa panahong iyon, matagumpay siyang nakagawa ng limang magkakasunod na three-point shot bago nabigong gumawa ng off-balance na three-point shot may walong segundo na lang ang natitira sa ikatlong quarter. Dinala ng Gilas ang napakalaking momentum na mayroon sila sa fourth quarter, na nagresulta sa pagtatayo nila ng pinakamalaking lead sa kompetisyon, na umabot ng hanggang dalawampu't limang puntos. Si Rhenz Abando, na umiskor ng labing-apat na puntos, ang susunod na scorer para sa Gilas Pilipinas pagkatapos ni Clarkson. Si Kyle Anderson, isang N B A player, ay umiskor ng labimpitong puntos at nanguna sa China. Si Jamie Malonzo, na isang forward para sa Gilas, ay hindi makapaglaro dahil sa injury na natamo sa kanilang laro laban sa South Sudan, na isalba ng Gilas ang isang antas ng pagmamalaki sa kanilang panalo noong Sabado ng gabi, sa kabila ng kanilang pangkalahatang nakakadismaya na pagganap sa World Cup. Pagkatapos magdusa ng mga pagkatalo laban sa Dominican Republic, Angola, Italy, at South Sudan, ang tagumpay laban sa China ay nagdudulot ng isang kasiyasyang conclusion sa isang nakakadismaya na paglilibot. Iniwasan ng Gilas na maging unang host nation na lumabas sa World Cup nang walang panalo mula noong Colombia noong nineteen eighty-two. Nauna rito, ipinahayag ni Tim Cone, ang assistant coach ng team, na lalabas sila at magbibigay ng isa pang superhuman effort para makuha ang mailap na tagumpay. Tinupad ni Cone at ng iba pang miyembro ng Gilas ang kanilang salita. Oops, natapos mo na panoorin ang video pero nakalimutan mo mag-subscribe. Please subscribe and click the notification bell for more videos. Thanks for watching.